Butas-butas at masikip. Sa loob ng halos ilang dekada, ganito ang naging estado ng kalsada papuntang Barangay Fairview sa Baguio City. Kaya ang ilang residente nais na itong matugunan.
Siyempre, perwisyo sa mga sasakyan, lakas makasira ng pangilalim. Pero siyempre, ayoko na umabot sa ganun.
Ilang sasakyan na rin daw ang nasira dahil sa mga butas.
Sana maayos, kaya lang yung sa taas kasi ang alam ko, magkaibang barangay ang ano diyan, boundary. So hindi ko alam kung nagtuturuan sila kung sino magpapagawa niyan. Sana maayos. One time, binayanihan na namin yan eh, Barangay Fairview. Kaya lang, siyempre, hindi naman talagang katulad ng galing ng ano na. Pero nasira pa rin kasi hindi ganun kapal yung semento na ano. Para lang mawala lang konting lubak. Pero bumalik din.
Bukod pa rito, madalas ding mabigat ang daloy ng trapiko dahil sa kawalan ng mga signages.
Ang kailangan natin dito sa baba, yung mga signages, taas tsaka baba. Kasi minsan dito sa one way natin, may mga pumapasok pa rin. Hindi siya nakikita yung one way na signage.
Kakaroon ng congestion dyan, traffic talaga sa Ferguson. Dapat alisin na nila yung ano, pwede na umakyat.
Aminado naman sa mga reklamo ang barangay.
Problema na po yan, dekada na. Because of yung mga kalsada po dito sa Fairview, eh mga private property owned by private entity. So ang ginagawa natin ay dinidiskartehan lang on how to patch yung mga nabubutasan. But then for yung pag-funding po nito ay hindi pwede kasi ang government fund hindi pwedeng ipondo sa mga private property.
Gustuhin man nilang ayusin ang mga ito, wala silang magawa dahil pagmamay-ari ito ng ilang pribadong individual at ng National Housing Authority.
Sumulat ako sa mayor's office at na maki ano sa NHA para i-donate na yung property or the road and alleys of NHA sa city. They have a response already with regards to that letter, and I'm just waiting for the NHA na mag-respond sa sulat ni Mayor.
Pag nagkataon, handa nilang pondohan ang pagsasaayos ng mga kalsada sa kanilang budget sa susunod na taon.
Sana sa ating mga constituents dito sa Fairview ay intindihin po natin na konti dahil hindi pwedeng gamitin ang pondo ng gobyerno para mapaayos ang mga private owned na mga road right of way.
Sa ngayon, inaantay pa ng tanggapan ni Mayor Benjamin Magalong ang tugon ng National Housing Authority para mabigyang daan ang pagsasaayos ng kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.